Tingnan niyo mga idol, dumapa at parang humingi ng pasasalamat dalawang babies. Nag-beatbox pa si Dudong G R.
Biyawa be! Awa bangon be! Bangon! Biyawa be!
Ikay gusto na kami. Tulong! Tulungan niyo ako!
Fast forward ko.
Habang ako natutuwa, nanonood sa aking mga cute na bibi pamangkins, bigla ko naisip na di ba pwede yung nilalaruan nila na sasakyan ay gawin kong katotohanan. Kaya madali akong nakaisip mag-order sa online. Humanap ng mga masasakyan na kanilang malalaruan, yung hindi man masyadong mahal, pero mahal na mahal sila. Dito sana ako sa mas mura, pero mas type ko yung mas mahal dahil mahal na mahal ko sila. Appreciate ko kasi yung nung bata ako na mga pinibili ni mama para sa amin ng kapatid ko. Kahit sa mura, ang saya-saya ko nun at na-appreciate ko yung kanilang nararamdaman habang sila ay nakatawang naglalaro sa sasakyan na hindi totoo. Kaya appreciate ko sa kanila na yung gusto nilang car ay maging totoo.
Na deserve
Yay!
At sa wakas, dumating na rin yung parcel. Masaya yung mga baby pamangkins ko. At tingnan yung mga idol, dumapa at parang humingi ng pasasalamat dalawang babies.
Nani, nani, higa.
Nag-beatbox pa si Dudong G R.
Biyawa be! Awa bangon be! Bangon! Biyawa be!
Ikay gusto na kami. Tulong! Tulungan niyo ako!
Fast forward ko na lang yung video mga idol kasi halos sobra ng one hours po yung kuha ng video na to mga idol. Kasi ang tagal na symbol po ng mga laruan at mali pa ng kulay yung deliver mga idol. Kulay pink at blue yung in-order ko, tapos pareho pink flesh at pink flash ang dumating.
Isa na ko, pa ganin mo sakay na. Butangan sa natong wheels.
Jano na, nasa na bumbo.
Excited good nga behave man ganina si Dudong Jano, si Ate Shani noon.
Ayaw sa anak ba? Ayaw sa anak.
Ayaw bi.
Si Uncle, si Uncle.
Sakay naman noon. Wala pa kayo na umagsimbol.
Dara ulo.
Oh, ako si Adel, oh. Libre kayo. Kadayato na. Si Juan Andrea, si, si Ate Ashley, oh. Si Ate Ashley, oh.
Wala may labot na lang. Kay bugat magpala.
Sakto juga Leo. Shoutout pala ako sa dalawa kong kapatid na si Justin at saka yung nagmimini, nagmimini, nagmimini kakiko, nagmimini kaniko sa mga laruan. Bago tayo maghintay masimbol ng mga laruan, kantahan mo naman kami, Kuya J R.
Inyugong sadyang liyam kong sigaw at tibok ng puso mo. Puti at nalaman ko na ako'y di mo gusto.
Mawara. Ay, sa please, kasi
Agra nunoy.
Nadako kayo mo bayad sa inyong kuwan mekaniko.
Hmm, two hundred ah, two hundred.
Bigte na yun.
Ah, ah.
Murag iti man anak ko.
Ah. Kita ba niyang tuwan niya to?
Eh, pasahero, are!
Mami, bolt ito.
Sakay! Sakay!
Wala bolt yan. Ano din natin? Kaito, di ba?
Hmm, iko, iko.
I-apil na to sa video ilang mami may.
Maya, tanawa maya, nay. Sakyanan si Inday. Inday ba?
Lahi lagi ni siya.
Sila duha. Ah!
Oy, murag did mamanta.
Ang tamis niya.
Siga pa, siga.
Layo kaayo.
Siga, bi. I-light, i-light, ang light. Ang light. Light, light. Ayaw diya. Ayaw diya, kuwan na, magumba. Siga ang light, pasiga. Siga ang light. Open the light, open the light. Open the light. Wala ka masiga tin. Ay, hindi ka pa suga, oh. Hmm. Di ko mo, oh. Hmm. Ayaw dila, maigos ko intun.
Ala, masuko gyud karon. Hmm, wala pa man na imuha kay wala pa man battery. Dai battery niyo kami, sa may.
Bram, bram. Thank you, nanay, thank you.
Ano ka?
Ay, bangga daw.
Ang pagkaan mo rin isa ay.
Gadlock kay liwat. Gadlock.
Dali ah, dali ah kay kanaog ay.
Baylo, baylo, baylo.
Belo.
Sunod ka na mo tingin
Ala, wow.
Thank you, Nonoy. Thank you. Thank you, Nonoy. Thank you, Nonoy. Ah. Thank you, Ade. Thank you, Inday Shane.
Thank you, Nonoy.
Ayun, may ka da. Tuloy si Bibi. Tuloy si Bibi siya. Ade, sige ah. Ah, maya, Ade, ah. Hmm, maya. Ah. Maya, ah. Ayaw, ayaw, Bibi, ah.
Abante, abante, ba? Lingkod, lingkod. Abante, abante, abante. Abante, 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 abante.
Sagday lang, sagday lang, sagday ba? Wala kang tinidudong. Para makatong sa, sa kiswang.
Sana'y sa paglipas ng panahon ay maalaala nyo ng mga taong nagmamahal sa inyo na sobra. Thank you for the watching mga idol. God bless all.